Ay, mga kaduduy, buhay na naman ating mga patola dito. Tanim tayong patola dyan sa ilalim, buhay na. Doon kanina sa baba, buhay na rin. Kaya hindi na to tatagal, mga kaduduy, dadami na yung patola natin. Tsaka tingnan din natin dito sa mga pinagtaniman natin dito. Ayusin na natin to sa susunod tong ano nito. Na busy tayo. Ayan na. Bukas na pala yung anin pala natin. Ayan, mga kaduduy, buhay na oh. Mga tinanim ako dito eh. Ayan oh, buhay na sila sa puno ng poste. So abang-abangan ko na lang ito lalaki na konti. Tapos pagapangin ko na ito sa kwan. Sa ibabaw. Yung iba medyo huli lang. Hindi ito, wala pang sibol. Ah, doon sa kabila meron, ayan oh. Maliit. Yung ating net dito. Kaya lang natin, mga kadudoy, gawin natin sa sunod araw. Kasi busy tayo. Tingnan natin dito. May mga nabuhay. Ay, mas malaki yung buhay doon sa punla ko sa kabila kaysa dito. Hayaan na natin yung mga kadudoy. Tayo ikot-ikot muna dito at bukas papaani tayo dyan. Yan, pasensya na kayo at na busy ako. Yan, bye bye.